Ako si Rico, hindi tunay na pangalan, at lumaki ako sa Tabuco, isang tahimik na barangay sa Naga. Payapa ang buhay dito, lahat ng tao magkakakilala, at ang baryo namin ay parang isang malaking pamilya. Pero kahit gaano ito kasaya sa umaga, may bumabalot na takot sa gabi. Laging may mga kwento ang matatanda tungkol sa isang pamilyang hindi lumalabas kapag may araw. Hindi sila nakikisama sa mga tao, hindi nakikitang namimili sa palengke, at ang bahay nila, isang lumang bahay na may mataas na bakod ay palaging nakakandado, parang may itinatago. Nung bata pa ako, palagi kaming sinasabihan ng mga magulang namin, "Huwag kang lalapit sa bahay na yon, huwag kang gagala sa gabi." Pero syempre, bilang isang matigas ang ulong binatilyo, hindi ko pinansin ang mga babala. Hanggang isang gabi, nakaharap ko mismo ang katotohanan. Gabi noon, mga alas 11, nang mapagpasyahan kong umuwi matapos ang inuman kasama ang barkada. Hindi naman ako lasing, pero medyo matapang na ako dahil sa alak sa katawan. Naglakad ako sa makipot na eskinita pauwi. Tahimik ang paligid, tanging tunog lang ng mga kuliglig at kaluskos ng mga dahon ang naririnig ko. Ngunit nang papalapit na ako sa bahay ng misteryosong pamilya, biglang bumigat ang hangin. Pakiramdam ko ay may nakatingin sa akin. Napahinto ako. Sa gilid ng aking mata, may nakita akong anino sa dulo ng eskinita. Akala ko noong una ay poste lang o isang nakatayong kahoy, pero nang tumingin ako ng diretsyo, nakita ko na may isang lalaki o isang bagay na nakatayo sa dilim. Mahaba ang kanyang katawan, payat at tila nakangiti. Hindi ko makita ng maayos ang mukha niya, pero rinig ko ang malalim niyang paghinga. Nagkanda-ugaga akong tumalikod, pero naramdaman kong may gumalaw sa itaas ng bahay. Napatingala ako, doon ko siya nakita. Sa ibabaw ng bubong ng lumang bahay may isang nilalang na nakalambitin, nakabaliktad na parang paniki. Ang katawan niya ay parang tao, pero ang balat niya ay itim at parang tuyong kahoy. Mahaba ang kanyang mga kuko at ang kanyang mata, Diyos ko, pulang-pula, parang nag-aapoy sa dilim. Napahakbang ako paatras, pero sa isang iglap, tumalon ang nilalang mula sa bubong, bumagsak sa lupa nang hindi man lang nag-ingay. Ngayon, kitang-kita ko na siya, hindi siya tao. Ang kanyang bibig ay sobrang lapad at punong-puno ng matutulis na ngipin.
Habang nakatitig siya sa akin, dahan-dahan niyang dinilaan ang kanyang labi gamit ang isang mahaba, madulas na dila.
Sariwa, mahina niyang bulong. Pero narinig ko ito ng malinaw. Hindi ko alam kung paano ako nakagalaw, pero bago siya makalapit sa akin, tumakbo ako ng buong bilis. Hindi ko na inisip kung saan ako pupunta, basta lumayo lang ako sa kanya. Pero
narinig ko siyang sumunod, mabilis. Sa likod ko, naririnig ko ang tunog ng kanyang paa na sumasalpok sa lupa. Hindi ito normal na takbo, para itong hayop na tumatakbo sa apat na paa, mabigat, mabilis, gutom. Nararamdaman ko na siyang papalapit. Hanggang sa nakita ko ang isang bahay na may ilaw, bahay ng isang kumpare ng tatay ko. Sa desperasyon, lumiko ako papunta roon at hinampas ang pinto. "Manong! Manong! Buksan mo ang pinto!" Walang sumagot. Narinig ko ang isang malalim na ungol sa likod ko. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko siya muling nakita. Nakaluhod siya sa lupa, parang handa ng
lumundag sa akin.
Ang kanyang mga kuko ay nakabaon sa lupa at ang kanyang dila ay nakalawit. Ngunit sa isang iglap, biglang bumukas ang pinto at lumabas si Manong Greg, may hawak na bote ng alak at asin. Pagkakita sa kanya, napaatras ang nilalang, parang nasaktan sa amoy. "Layuan mo siya, hayop ka!" sigaw ni Manong sabay saboy ng asin sa lupa. Isang nakakayanig na hiyaw ang narinig namin bago biglang tumakbo ang nilalang pabalik sa eskinita. Sa loob lamang ng ilang segundo, nawala siya sa dilim. Dinala ako ni Manong sa loob ng bahay at pinainom
ng tubig. Nanginginig pa rin ako, hindi makapaniwala sa nakita ko. "Ano yon, Manong?" tanong ko. "Isa sa kanila," sagot niya, seryoso ang mukha. "Matagal nang may aswang dito sa Tabuco.
Alam yan ng matatanda, pero hindi natin pwedeng sabihin ng direkta kasi may pamilya sila rito." Hindi na ako nagtanong pa. Simula noong gabing iyon, hindi na ako dumaan sa eskinita malapit sa bahay na iyon. Ilang linggo lang ang lumipas, lumipat na ako sa Maynila para magtrabaho. Ayoko nang bumalik. Pero minsan, sa tuwing tahimik ang gabi at nakakarinig ako ng kaluskos sa bubungan, bumabalik sa akin ang takot dahil alam kong kahit saan ako magpunta, nandyan pa rin sila, naghihintay.